Kumusta po kayo mga kapatid kay Kristo? Ako'y nagagalak na makasama kayo muli sa ating paglalakbay sa pananampalatayang Katoliko. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang sakramento sa ating buhay bilang Kristiyano. Ang sakramento ng kumpil o confirmation. Ano ang sakramento ng kumpil? Ang kumpil ay ang ikatlo sa sakramento ng initiation, kasama ang binyag at Eukaristiya. Sa sakramentong ito, tinatanggap natin ang kaloob ng Espiritu Santo na sa mas malalim at ganap na paraan upang tayo'y tumibay sa ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng kumpil, pinagtitibay tayo bilang ganap na miyembro ng simbahan. Pinapanday tayo upang maging matatag na saksi ni Kristo. Gaya ng sinabi sa Gawa chapter one verse eight. Tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko. Kailan at paano ito pinagkakaloob? Karaniwan itong ibinibigay sa mga binyagang Katoliko na nasa tamang gulang na. Karaniwan sa edad na labing dalawa pataas. Ngunit maaari rin ito sa mas batang edad sa ilang mga sitwasyon, lalo sa silangang simbahan. Ang obispo bilang kahalili ng mga apostol ang karaniwang tagapagkumpil. Sa mismong ritual, pinapahiran ng langis ng krisma ang noo ng kumpilando at sinasabi, tanggapin mo ang tatak ng kaloob ng Espiritu Santo. Ang langis na ito ay tanda ng pagiging itinalaga at ipinatatag sa misyon ng Kristiyanong buhay. Okay, after